Paano tayo mag-a-apply ng short term loan sa Pagibig? Kung ikaw ay member ng Pagibig, alam mo ba na pwede ka na mag-apply ng short term loan at kailangan mo lang ma-meet ang ilang mga rquirements? So unang-una, kailangan natin malaman ang qualification. So paano tayo magiging qualified? Number 1, dapat active ang pagiging member mo sa Pagibig. Number 2, mayroon dapat at least 24 months na continuous contribution. Ibig sabihin, dire-diretso ang inyong contribution sa loob ng 24 months. Number 3, kung may dati ka ng loan, dapat ay good standing. Ibig sabihin, walang problema, hindi kayo nagpass ng hulog o dire-diretso ang inyong pagbabayad. Number 4, dapat may kahit isang contribution sa loob ng 6 na buwan kung kailan kayo mag-a-apply ng loan. Okay? So kahit isa po, pwede na po yan. And number 5, kailangan meron kayong proof of income.